Tatanungin kita, huwag kang magagalit.
Tay.
Sa 48 ang tatlong yan.
Hindi, ganito. Ibibigay ko sa inyo tatlo, huwag na lang niyo mabawasan ha.
Hindi, kaya mo. Oo.
5 pa! Pag iikay niyo umayaw pa, ayaw ko na rin.
50. Ayaw.
Ay talagang tagpo na na!
Tagwala na dito.
Ay, para
May kasta na pala ito mga to.
sa akin.
Ay, yung isang pula. Ayun. Magkano binipresyo yung mga ganyan baka? Mga Talongs TV. Nandito tayo sa area ng mga binibenta mga inahin. Dumalaga at mag-iinahang baka. Tayo po yung mag-update ulit ng mga presyo nila dito. Ngayon nga pala po ay August 22, 2025. Medyo masama ang panahon na ulan. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sa mga in-area, mga binibenta mga inahin, dumalaga at mag-iinahang baka. Ay po marami na ulit ang mga pinaparada mga baka dito.
Sa gawin lalagay.
Ayan. Nabili na ni Kuya, dumalaga. Magkano din po nakuha, tay? Magkano pa nakuha?
35K.
35,000 na nabili yung baka yun. Talaga yung baka.
Ay, para
May kasta na pala ito mga to.
sa akin.
Ay, yung isang pula. Ayun. Magkano binipresyo yung mga ganyan baka niyo? Tag 75 partida niya. Ito daw isa naman pula ay may kasta na. Yan. Tapos ito naman isa ay wala. Partida 75. Mga bakang lemery. Mga binibenta pala boss. Wala pag nabasa.
Dala sa ape ko sa Manaw.
Oo nga. <laughs> Ayan. May binibenta si boss dito dumalagang baka. Ayan. Ito ba pula? Pulang ano? Pulang puti.
Pero lamang ang magpuputi na rin yan.
Magpuputi na rin.
Lulugo na eh.
Ah, nalogo na pag ganito. Pala nakakulay din ng puti. Magkano yung dumalaga mong ganyan?
Patong lang sa 40.
Patong sa 40 ito. Maganda na at mura-mura na to. At ano, maganda ang katawan ng pagkabaka niya. Dumalaga. Patong doon sa 40, binibenta to ni boss. Cow Hunter.
Nakabili na ng kipe.
<laughs> Kipi.
Kaya pinagbibili.
<laughs> Nakabili daw ng kipi kaya pinagbibili. Quality naman ng pagkabaka niya. Oh.
Nakabili lang kipe.
Maganda ang pagkadumalaga. Binibenta pa ni bossing. Malalaki. Mga malalaking baka. Magkano naman kaya malalaking inahin mo? Kuya. Ay pala maya. Kaya Peter. Kaya Peter, magkano to mga malaking inahin mo?
Koridor dyan.
68 partida na. Babawasan pa po. Babawasan. Ito daw ay partida 68,000. Mga malaking inahin. Ah, babawasan. Mga binibenta pa ito.
Pag may damage pare, balik mo sa akin.
Mga binibenta pa. Baka nila boss na mga Indo. Mga dumalaga. Parang dumalaga, boss?
Malaga.
Oo. Malalaki mga dumalaga.
Eh boss, magandang dumalaga. Tulay.
Yan ang mga dumalaga.
Lalapot sa inyo presyo.
Ano nabili? Ano nakabili?
Ay, saglit na, boss. Kukuha lang dokumento.
Ano ko?
Pare, boss.
Oh, pia, okay, lalapit. Oo, oh, pia. Magkano ang presyo sana niyan?
Are, are! Hindi mo
Boss, magkano ang presyo mo ng mga dumalaga mo?
Are, binibigay ko ng 57.5.
57.5. Tapos ito?
Are naman, binibigay ko ng 70.
Pare!
Itong po. Eh, dumalaga din yan?
Oh!
Oo.
Ah, dumalaga din.
Pare kang buntis na rin, pare Goy!
Pero pala dumalaga, malaki lang isa.
Pare butas!
Ito mga binibenta pa ni boss.
Pare buntis mo, pare, kuya Burong, pare buntis mo, pare!
Binibenta pa to. Malaking baka dito. Nabili. Binabayaran na. Oo. Binabayaran na nila bossing. Magkano nakuha tong ganito?
63.
63,000.
72 ang halaga, nakuha.
72 daw ang halaga nito. Naging kulang na 63. Mahaba naman ang pagka-inay niya.
Mahaba, matalaw.
Matalaw. Ayan. Pare ko ito yung bagong ano, unang anakan lang ano. Maganda pa ang katawan niya. Baka unang anakan pa lang. Sila bossing ang nakabili. Yung binabayaran nila bossing.
Hindi na tuloy. Pwede sinabi ko pa sa inyo, 85, pwede ba kala? Ay, kaya nga ho, kaya nga 72 pa na lang.
Parang itong maganda ito.
Kaya, ay,
Lahat ko sa kaya, bahala
ay, may dalawa na po mama.
Malaking bakang tinitingnan.
Ari ho akin.
Ay, ikaw mahaba, hindi mahaba.
Iba kalidad.
Pare!
Oh, tunay na iyay.
Oh!
Bawasan mo sa 60.
Bawas sa 60 daw.
Patawarin po kayo.
<laughs>
Tatay!
Oh. Patawarin niyo po, mama. Hindi po alam po sinasabi ng mga <laughs> Oo.
Hindi mo pala.
Hinaw.
72.5 ang halaga. Bawas daw sa 60 ang tawad sa baka
Are guys.
Talaga.
malaking bakang yan.
Pag sa akin ang baka, binabalat ako nagmamahal.
<laughs>
Eh, dahil
Ituturo ko sa iyo aking baka, pa rin ikaw.
Ayan.
parata ng babatatay.
Hindi. Ipakikita ko sa iyo ang aking baka.
Hindi, ayos ko tiyak kung magkano sa dyan, Barbara, tatlong buwan diyan.
Three, tawag naman po.
Tatay, may tawad ka. May tawad ka lang din para lima pa.
Para sa salita, para rin.
Para bagaw.
Sabi mo lima po, aray.
Hindi ubo ko yan, tatay na, tatay.
Aba, isang matanda na ho yan. Ay, pag sinabi pa niyong bukaw, wala na mura.
Ay, parin eh, parin. Parin eh. Huwag kang lumayo sa akin.
<laughs>
Para raw.
Ah.
Malayo, malayo.
Hindi ba ba para madali na?
Talagang malayo.
Malayo daw talaga.
Wala daw din eh.
Itong isang ito. Hoy. Aray kanting-kanting aray.
Are, are, oh. Ito na tayo. Ito.
Yung may gulang yan.
May kulang na ito.
Mahaba, Brahman.
Brahman. Ay, oo, ito na, oo, yan.
Sa Brahman nga, Brahman, mahaba ka talaga.
Ay, tingnan mo yung mga braso.
Talaga yan.
Ayaw para kulay pala, kulay. Aray, sige ito ang inyong hanapin gantong maganda. Oh, kanting-kanting.
Ito na lang naman ang mapapagpilihan nyo, rin dalawang aring.
Mahalaga sa iyo, sabi niya, tigaan ko talaga rin kaya. Ay, ako magkalapat pa rin eh.
Oh.
Ito dalawa rin. Pa rin eh. Pa rin ako magkalapat pa rin ka.
Halika, aring daw dalawang aring.
Pa rin kayo. Ilalapat ko presyo na rin. Sus ko po. Ay, hindi man nyo kaya ng anim na po. Pagka pareho pinasal ko anim na po.
Hindi!
Kabasan.
57, sige!
Sige, sige. At yung gulong.
Yan.
Dito to.
Kaya ang dalawa din ha.
Kasabi ko yun, ako mag-desisyon. Magkano kayo na tuloy ko, magkano mabayad sa dalawang ito.
Sige!
Alis aray, isa lang.
Sige lang.
Isa lang bagay.
O sige.
Namababa pa.
57 pa sinabi, sige, mahabang paa niyan. Ay, giniginaw. Ang baka, giniginaw. Ay, basa-basa eh. Giniginaw. Hindi, pare.
<laughs> Kita yung baka.
Ay, buwasin mo na 500, Bebeng.
Hindi tayo magdadalawa pati yan. Patay. Dalawa akin yan.
Para makatatlo ka sa akin, sige.
Tatlo yan.
Ay, mo si mahal.
Hindi, sige, tingnan mo tatay kung magkano, sige.
Magkano sagad? Masagad yung mga yan.
Tatay, ako'y pag ako hindi, kayo naman nagsabi niyo lima pa. Aray, ako'y mag-aalok sa inyo ng tatlong, ako'y maglalapat na rin ha. Na pag aray, hindi niyo ako kinuna kahit hindi isa, ay tayo magbababag ng araw na ito.
Presyo lang.
Tandaan niyo yan.
Ay, sa presyo, sige.
Yan. Ito, ganito. Sasabihin ko sa inyo ang presyo nito malapitan.
Ano, gay.
Ha? Yung tatlo, ibibigay ko sa inyo 54.5.
Aba, partida.
Partida.
Makakatawad pa naman.
Huwag na muna. At talagang aray, hindi ko nila sa inyo. Tatluhan na.
54.5.
Hindi naman kaya, wala, hindi na kaya, wala na kaya.
Ay, magulak ka. Aray, sa totoo lang, kita niyo mga ay, huwag naman tutoy mo ako doon.
Tunay naman yan. Kaya partida 50, ano pa kaya?
Ay, baka naman hindi.
Ay, pinatawad. Sabi ko, uy, magagalit.
Oo. Tingnan ninyo.
Ay, okay, magagalit.
Ako'y hindi ma.
Pinatawad eh.
Totoy, balagbag mo yan, makita naman yan. Ang halaga yung mga pitong Akin mismo yan.
Oh, kukuha tatlong yan, partida 50.
Wala, pagka kayo may nakikinig ba, susuntukin kong usaw.
Ang kuha niya. Ano ba raw? Partida 50, tatlong yan.
<laughs>
18 buhay, isang buwan.
Oo, tandaan ninyo yan.
Hindi, kanya yan.
Okay, pakalma ninyo at pakitigib sinuntok kong uso ninyo. Totoy, ay balagbag mo.
Hindi. Tama. Nakakatakot.
Ay,
Hindi, tatay, kanya nga kanya.
talaga ako ayaw ko na ako eh.
Kaya nga kami biro, kung bibigyan partida 50, eh, ay, kung bibigyan niya eh.
Hindi, hindi, makita niyo mga dibdib ho niyan. Oh, bawasin pa ninyo ng kambagya. Huwag lang niyo pakakalakan.
Agya lang.
Kayo na tatanungin ko.
Hey, tawag.
Eh, ikaw na bossing, ikaw na. Sa ulang arit pagkakaroon ako, wala pang bigtay.
So, mapalabak kayo ngayon.
Hindi!
Hindi! Nasa gitna, napakita rin ho. Tatangin kayo na.
Ang mga mari-mari.
Ay! Hindi ko kaya.
Ay, buwasin pa ninyo ng kaunti. Alang-alang lang tayo. Ako kanina pa nag-aalok sa inyo, tayo pareho ng basa.
Yan kaya kahit ano yung dampot din sa tatlong yan.
Kahit yan, tatluhan na eh. Oh, magkano makakaya ninyo? Huwag lang sa lima po.
Mga baraso tatay.
Sige, kayo tatanungin ko.
Magkano gusto mo?
54.5. Yan ang hinihingi ng mga pitong po.
O kayo naman tatay, magsabi kung magkano ang sagad nyo.
Okay.
Okay?
Ang hinihingi ng mga bata yan, kailangan magkukro.
Ay, pinakagusto ko talaga barasin ito.
Yan magkukulay door na yun eh, 70.
Ang isang ito.
Ay, ngayon, 54.5, ang bawat isa.
Oo. Tatay, nilalapat na.
Kita nyo maghahawak ko ang halaga ng magkukulay daw. Itong puro na babawasan. Ay, sino kung makakatawa diyan? Putang ina, kaya ako kinuha eh.
Huwag sabi kay Barok.
Pakita tingnan nyo hulay. Pag mahingi, huwag nyo kukulay. At nyo ang kapalaki sa nanay. Kaya lang higita nyo ang ulan, wala nang tila. Wala nang tila.
Hindi.
Ay, sinabi ko sa inyo, 54.5. Ay, wag lang sa lima po, pwede pa nyo bawasan na konti.
Ay, nahin na.
Aba, wag lang sa lima po.
Oo, sa 50. <laughs>
Ari, wag lang sa lima po, sa 54.5 babawasan ko pa.
Papawasan pa raw. Alam
Nanay rin, nanay.
Dalawa, katatatuhin na nga.
Wala, hindi kaya.
Ay, alin ho?
Ay, ho nanay. Pare, pare, pare. At nyo po kayo.
Tingnan ninyo, pagka kayo nakakita ho dyan ng mga bakang may kuwang takaw, salamon magulak ho.
Sa amin! Sa akin!
Ito'y unay diyaws. Kaya ako'y makadiyos na tao rin ho magulak ho.
Kaya.
Hindi kayo, hindi. Okay, hey. Para lang ako dyan, ang pagkabalat niyan, nakakatuwa. Ang wala nga naman ako, magulang ko naman ang talo.
46.
Ay, hindi ko na nga inilayo. Hindi, at yung magulang ay ganito. Kung at buwasan na lang nyo na 1,000, ha? Huwag na 53.5. Eh, sa inyo lang.
53.5.
Magulang ko, sa inyo ko lang ho yan pinagkaluwaw.
Ay, nakanya tingin ng tao.
46 ang tawad.
Kahit naman magulang ko sa 50, wala naman tayo makukunan niya.
Ay, kasi naman po yan ang mga...
Ay, lugi, ay, lugi nga!
Huwag ka magagalit, ay yun ang kaya eh. Ay, kasi naman po yan, oh.
Lugi nga!
Ay, ako humingi. Lima po, ano?
Ala, ayun na mo na.
Ayaw daw. 46 lang daw ang tawad.
Tatay, ako naman ay gusto ko magbili sa inyo. Oh.
Ano kayo tatluhan?
Ay lang, tatlo na. Ay nagaw.
Dalawa daw, dalawa!
Ay, dalawa, ay, yung dalawa niya.
Dalawa daw, dalawa!
At ari, ari.
Uy, mapapara ka naman. Kapatid ni presyo. Yan.
Ari.
Ay, pautang, ano, papara ka na lang.
Hindi, ko sa inyo isa.
Alam mo ka, hama mo, kahit pa itatluhin.
Hmm.
Basta ang presyo mo, ay aayos mo.
Yo.
Problem, problema 48 kayo, tatlong ibibigay mo, tatlong yan.
Kahit alin ninyo.
<laughs>
Wala ko sa kalaw.
Sa 48.
Alin?
Ano, bigay mo tatlong yan?
Wala akong yabang yan.
Ano? Ano? Tatanungin kita, huwag kang magagalit.
Ay.
Sa 48 ang tatlong yan.
Hindi, ganito. Ibibigay ko sa inyo tatlo, huwag na lang yung babawasan ha.
Hindi kaya mo. Oo.
Lima po!
Aba!
Pag iikay yung umayaw pa, ay ayaw ko na
6.
Tatay!
rin.
Ayaw.
Ay talagang tagpo na na!
Mag-isip kayo.
Tagulan na daw talaga.
Ayo.
48 daw.
Ay siya. Ay, aring tatay, gawin yung dalawa. O, sige, gawin yung dalawa at 100, ibibigay ko sa inyo.
Hindi na, hindi na kaya.
Magulang ko sa inyo ko lang binigay yung tama. Ay sige, lima, aray ganito.
48 daw.
Ano pa raw?
Lima po ho, aray.
Dalawa na!
Oo. Aray pagkakaloob ko sa inyo, 50,000. Ako'y lahi talagang ho.
Po.
Ako'y sumama na ho sa inyo.
Hindi!
50.
Magulang ko, pag ako hindi pa hiniyad nyo dito sa 50, hindi ko bibili.
Hindi! Hindi rin dadalwahin ni tatay ganito, dasa mustag ko 48 pareho.
Ala, ay lugi naman ako pare.
Oo. Ano?
Teka, ay magulang ko.
Ay, sandali sa lang kuha natin.
Ay wag na huwag ninyo kong ihiyain din talaga kayo halos. Ay di magulang ko sa pagbibigay ko sa inyo, ako'y lugi pa ho lang po, 2,000.
Isipin mo, ay, tumawad eh.
Magdidyado!
Talaga ho yan.
Huwag niyo malakot sa ronel, magdidyado!
Hindi ko na. Pare, 49. Ay, lugi na nga ako ng 2,000.
Yung 49.
Ang binawas ko yung apat.
Ano na, dalawa? Eh, oy, oy!
49.
Ano ito, ito? Gigi, mo po! Ano na? Gigi! Oo! Dala! O bro, dahil na! Yo! Yo! Gigi!
Hindi, inuusap ko na sila.
49.
Eh, pag-iisahan na hindi ibigay. Ay, yung isa naman po, adyan, hinihingi ko. Oo, dala. Di ba po?
<laughs> 49.
Tatay.
Pare, babalik na sa gusto ko sa kusina.
Ah, sige na, huwag na niyo kong iiyain dyan sa halaga sa 5,000. Aalagaan naman ninyo.
Kayo mahiya.
Aalagaan naman ninyo, pare, kayo naman nakikita, hindi naman ako.
Gusto lang, maganda.
Kahit yung pinakuha ko lang sa pata.
Oo, hila.
Kayo naman ako kikita, ako kung kapiyan na ibinigay ko sa inyo, lugi na ako ng 2,000. Oo, kita ninyo, pasang-pasa na.
Ayan.
Ayun, talagang lugi. Ayan yung partida, 52.5 ho yan.
Charlie.
Sige, sige, ayos na lima po.
Pare, may ganun ito.
Kapit ka, hawla kayo kapit. Eh, naula ni. Ang akin, basang-basa yung kapit na rin eh. Kapit din.
50,000 ang kasundo sa bakang ito. Ito ay nanganay. Ano ibenta na yung anak nito? Malalaki ang anak. Magkano ang hinihingi mo dito? 55 may bawas pa. Ito daw ay 55,000 ang halaga, babawasan. Nanganay lang ito. Binibenta pa ni Bossing. Si boss dito mag-inahan.
37.5.
57.5. Ang lalaki ang anak to, babae.
37.5, 65 kasamang anak.
Ah, 65 kasama ang anak. 65,000 daw hinihingi dito sa kasama ito anak nito.
Tawad ay 37.5 sa inahin.
Sa inahin.
Inahin lang.
Ah, inahin lang. Eh, lugi.
Lugi.
Lugi. Ibibigay. Ito pala yung mag-inahan. Babae ang anak. Ay, babae nga. Dumalaga. Oo. Ito. Tapos mayroon pa si boss dito dalawang dumalaga din ng mga 71.5 dalawa na.
71.5. Lahi-lahi.
May bawas pa.
Babawasan.
Babawasan. 71.5 daw to dalawa. Babawasan. Yan ang mga dumalaga ba.
Bilis na eh. Gawa ng umulan ng umulan.
Oo nga, sumasama ang balahibo pagka ano, na Ah, kaya.
Namimihikan pati ang baka pag lagi nababasa.
Ayan. May mga baka. Parang babae ito, lalaki isa.
Eh, parehong dumalaga.
Ah, mataba lang talaga isa, no? Parang katawang barako, ano?
Oo, nakatay ito.
Ayan, ito yung medyo pait-pait isa.
Maganda, maganda lang pagkataba ng dumalaga.
Oo. Ito yung Tagalog, yung isa mestiza.
Oo.
Ayan, malaylay na itong isa. Ayan, no? Magkano ang presyo ng mga baka mong ganito?
Binibigay ko 76 yung dalawa.
76,000 dalawa.
Oo.
May bawas pa naman po.
O, sa konti, konti na lang talaga.
Oo. Konti-konti lang din, konti-konti. Kumbaga, ibinigay niyo na yung presyo.
Binaba ng presyo dahil lang, alam mo, maulan.
Maulan nga, oo. Konti lang. Maulan daw kaya binigay na ng ganun presyo. Yan, binibenta pa ni Kuya to. Mga dumalagang baka.